Meron po dalawa. Pwede isa ah. Makatakot. Ah! Yan po ang bayawak na nahuli po ni Bossing.
Silver! Silver! Silver!
Ayan guys, at susundan po natin si Bossing. Bossing pantay. Madilim. Hulihin daw po niya yung tambalukay. Na nandito daw po sa daan. Basta wag mo lang iitsa sa akin ha, pakitakot. Ay!
Ay!
Ate Lapsik. Ano nakuha mo?
Pwede ah.
Ilan? Isa?
Isa ito.
Eh! Huwag talagang takot diyan. Di mo na, Bossing mo na. Sa baba, sa may tsinelas mo. Patay na.
Ba, hindi. Abay, tatagayin ko.
Ay! Ay! Lagay mo na din. Eh. <laughs> Huwag talagang takot.
Puputulan ko na ulot, baka mamaya umalis.
Oo, sige.
Sa ako mamaya,
Yan, okay na.
Ay po sa lima ko ito.
Nihagis na po ni Bossing doon sa may alimango. At ayan po ang tambalukay.
Dalawa.
Dalawa ang nariyan.
Oo.
Meron po dalawa. Pwede yung isa ah. Meron pa ah. Eh, kakatakot.
Ito po yung pakain sa lima ko. Yaya.
Nakuha mo? Nay! <laughs> Ano, ay ahon mo na rin pala yung isa? Ayan po, oo. Dalawa buhay pa yung isa. Grabe. Makatakot. Huwag mo tutukan.
Wilter. Mac.
Ayan po, oh, dalawang ahas ang nahuli ni Bossing.
Mac.
Eh.
Mac.
Makatakot.
Mac.
Wala, ipakain mo sa alimango.
Mac.
Ano man iyang ibinibigay mo?
Ay, si Mac.
Ah.
Alam ko magaling sa si Mac. Meron pa rito ah.
Ha, may isa pa?
Dito.
Ang daming ahas naman. Ako yung natatakot.
Eh, pakain talaga sa lima ko yan.
Libre na ang pakain sa alimango, honey. Ah, saan pa?
Ito, sa may parte dito.
Linaw naman ang mata mo. Nakikita mo maski madilim. Patingin nga. Papakita ko.
Wala pa nagagawa kanina dito sa kona dito. Nagagawa dito sa tilapia. Makabalik na yun. Dito.
Grabe, napakadilim po ngayon, no? Ah, walang buwan.
Oh, may alimango pa.
Ah, saan? Patingin na nga.
Ano?
Where? Ay, oo nga, honey. May alimango po.
Iyan po yung napunta sa tabi.
Ah,
At nanginginain sila.
oo.
Dito nagagawa sila ng...
Ito na yung similyang inihulog natin, honey. Ah. O, ay, nasaan pa ang ahas?
Dalawa nga yun nagagawa dito kanina sa tao.
Ah, wala na. Yaon na. Hindi ko lang nakita kanina eh.
Saan dito ah?
Yan na, nagagawa ng tilapia.
Oh, hindi nakawala na. Nakaalis na.
Wala na rito. Hindi lang, wala na nga.
Okay ka na. Bali tatlo yung napatay mong ahasan eh. Tambalo kay.
Yan po yung tambalo kay, yan po yung talaga pinapain namin sa bubo.
Saka yun na may ano ah. Hindi yun yung ahas na sawahan eh. Yun yung ahas sa pakat.
O, sa pakat. Bukod po yung bilang-bilang, bukod yung tambalukay.
Tara.
Kahit pa puputol-putol, ipapakain natin sa limango. Ate kung tatikpasin ito ah. Tuyo na.
Hindi mo putol-putulin sa may gawan. Uy, nagalaw pa Bossing. Ay, naku. Ay, Bossing.
Oh, may tilapia pati.
Marami.
Hindi, madalang ko may isa.
Papakain na po ni Bossing sa alimango yung tambalukay. Yun naman po talagang ipinapakain. Hindi mo na lang, ihulog pati. Kakainin lang din ang alimango.
Ba hindi. Nakita iba layo natin dun ah.
Grabe dilim.
Oh, kinain yung tilapia puno.
Kinakain.
Oh.
Siya nga eh.
Nagkakain din ng bangos ito.
Ah, iyan.
Oo. Oh. Kinain po niya yung tilapia.
Yan ang laman ng kuha niya eh.
Ano ko yung. Lahat po yung kinakain din na ito. Kahit ano.
Ay, ang hipon.
Pati.
Ah.
Yung walang pinipili, yung pagkain.
Nakay mataba pati siya eh.
At ito po pag nakita ng bayawak, kahit buhay, kinakain din ng bayawak.
Ah.
Ito.
Sabi mo nakakita ka ng bayawak din sa fish pond natin.
Oo, malaki.
Ano kinakain ng, baka may kinakain ng bayawak yung ating doong mga isda.
Ayan ay lahat ay ang pag naamoy ng bayawak. Yung ata ay pinakain sa alimango, yung sinisisid na yun. Kasama dito sa supuwa, oh.
Nasaan, Bossing? Nasaan?
Ano sa tabi, oh. Tapos yung pala yung paglabas sa tangulo, oh, lusog na, oh. Ano, oh.
Nasaan? Ah, ay may mga hipon sa labas.
Oh.
Ay, gusto pumunta doon sa loob, Bossing.
Ay, galing nga doon.
Oo, naglundag na pati.
Galing yun doon sa kon.
Abot mo baga? Hindi. Titingnan lang po namin kung anong laman ng bakikong.
Pag tinignan natin ngayon, ay baka bukas ay makalpas.
Bakit makakaalpas?
Oo, dito.
Abay kung makalpas bagay.
Siyempre, may pinasukan.
Ay!
Aba. Oo.
Ano iyon, bossing? Uy! Ba't malakas ang pagaspas?
Ay, media din.
Uy, ay lalaki, bossing.
Ilan na yan?
Ahonin na natin.
Ah, apat lang.
Apat.
Sakto lang.
Baka makawala. Saan galing iyan, bossing? Diyan lang.
Doon na.
Bukas na lang natahonin.
Oo.
The next day.
Yan po si Bossing. Kadadating. Yan po yung naghatid ng mga estudyante. Oh, laki ng bayawak.
Bo.
Ay, nakakatakot.
Di magtatakot ka sumibit yung
Pumili po si Bossing ng pamain. Tapos po iba niyong bayawak. Laki. Patingin nga muna, Bossing. Grabe. Yan yung sabi mong na doon sa ating fish pond.
Oo.
Na nagkakain ng ating ano. Grabe kalaki. Yan po yung kapag ka nakakagat.
Bakit may alam ako dito ah?
Ha? Aba, ba't may alimango, Bossing eh? Ha?
Ayan ay <laughs> hindi na nagapos na isang pakat kahapon. <laughs>
<laughs> Bossing, patingin nga muna. Ah. Bossing, ang ganyan bagay mahirap hulihin o madali lang?
Dali lang.
Pero iyan ay kapag ka nakakagat, ay hindi nabitawhan eh. Kapag kinagat ka, ay hindi iyan. Ay! Oh, si Bossing mo din na eh. Wag, ah! <laughs> Saan mo ilalagay? Yung bagay itatali mo muna. Ah.
Ka.
<laughs> Tinatakot mo naman si Silver.
Silver.
<laughs> Busing baka eh, makakagat ha.
Silver. Silver.
Di, takot si ano. Ayan po. Teka muna, Bossing.
Silver.
Pipicture ko lang. Ayan po ang bayawak na nahuli po ni Bossing.
Silver. Silver.
Lakihan eh. Yung pala yung malapad ang ano. Dito po yung maraming bayawak pero wala pong buwaya. Bayawak lang po. Ay pagka po si Bossing ay nakakakita diyan sa fish pond ay inuhuli po niya. At yan po yung nagkakain daw po ng mga isda. Lalagay muna po ni Bossing sa sako.
Oy, oy.
Di yan mamamatay diyan sa sako. Itali mo muna kaya. Tatali muna po ni Bossing doon yung bayawak. Silver! Takot si Silver. <laughs> Takot si Silver. Hello, Max. Max. Ayan si Kulog. Kulog. Kulog, huwag ka diyan. Bumalik ka rito.
Ay, nakatiklop. Baka dito may kasag din.
Nalisanan mo pala yan, Bossing, na gapusin.
May pinsala pala ito eh. Basag ang kuwan.
Meron po kami ditong dalawang alimango. Lalagay muna po ni Bossing sa sako. Diyan po'y pambenta. At ilalagay po ni Bossing yung binili niyang pamain. Yan po sa kuwan ah.
Papain ako mamaya.
Yan po yung binili ni Bossing na pamain at pagkain din po ng alimango. Yayeluhan muna po ni Bossing at yan po mamaya pang hapon niya ipapakain para po hindi masira yung mga isda.
Mahal ang kilo.
Magkano?
60.
60. Ay, ilang kilo yan binili mo?
Amin.
Ayan po. Oh, isang punuhan eh. Ah, tutubigan mo pa. Lalagyan po ni Bossing ng tubig alat. Pag natunaw yung yelo ay malamig po ang tubig.
Hindi mo nilagyan ng kuwan, ay di.
Ayan po at papandawin na po ni Bossing ang ating bakikong.
Isig ang baga natin.
Nandyan pa kaya?
Ang sa may nakalpas.
<laughs> Pansigang po natin mamayang hapon para...
Ay, may sira pa man din ah.
Wow! Wow! Ayan po ang huli ng ating bakikong. Midyad na apat. Laki. Bossing, baka kumatilabsikan. Oh, oh. Isa pa. Oh, malalaki yun eh.
Ganito po sa magandang hulog.
Sarap na yung pamprito.
Aba, rito.
Ah, pang sigang. Mamaya na natin lulutuin pagdating na ng mga anak mo. Ayan po ang huli po ng ating bakikong ngayon. Apat na midyad. Malalaki na po siya. Gapalad na. Mamaya na po laan namin lulutuin itong hapon pagdating po ng nina Idro at saka nina Kim galing school para makatikim din po ng ating isisigang na midyad. Ah, ano?
Pare, baka sa kilo.
Aba, oo. Malalaki. Sisirok daw po si Bossing ng isang bangus. Kami po mag-aalmusal dito.
Ulam namin ni Bossing. Si Bossing po kagabi ay gumawa ng sirok na malaki. Oh, laki na yan eh.
Hindi lang.
Hindi ko na po naipakita yung paggagawa ni Bossing at ako po ay nakatulog na kagabi. Panghuli na nito. Bangus.
Kahit lang ano.
Laki naman na yan, big at.
Ito ba suksok?
Ano na yan, di mo na
Baka pala
nagdidilim na naman ang kalangitan, na kaya uulan na naman.
baka may alimango pa na iwanan.
Yan po, at umulan na. Si Bossing pinagpapakain ng bangus ay bayan. Inabot na ng ulan. Takbo si Bossing. Ay, kalong-kalong si Mac.
Kain na pagkain.
Kasama. May tinapay pa ako dito.
Talaga.
Bigyan ko kaya muna ng tinapay.
Tama pala dapat taga.
Ayan guys, at bali niluto ko na po itong isang alimango. Meron po tayo dito mga okra. At saka po kabay. Saka po may isda po tayong bangus. Pakainin ko muna po ng tinapay. Si Winter, Mac! Mac! Yan, magmerienda muna kayo ng pandesal. <laughs> Nahingi si Silver. Ako <laughs> pwede nadambahan po ni Silver. <laughs> Aray ko! Aray! Mamaya, wait. Mamaya, wait. Bilis kumain nila. O, dito kayo ah. Dito kayo. O, dyan kayo ha. O, kulog sa iyo. Wait, kayong dalawa. Oh, Silver. Wait. Oh, itong sa iyo. Yan, tag-iisa kayo. Ito na po si Kulog, oh. Ano, Kulog? Masarap? Ha? Habang nagluluto pa ako ng ating ulam, magpandesal muna kayo. Malakas po ang hangin ay yung pong aking niluluto ay nililipay ang apoy. Yan, pinagmerienda ko muna po sila. Oh. Mm. Sarap. Ah, masarap.
Pupunasan na po natin itong lamesa at tayo po'y kakain na. Ako po'y nakaluto na. Kapag ka po gabi, o kaya ay pagkatapos po namin kumain, ay ito. Pagkatapos po namin kumain, ay ito po itinatagilid ni Bossing at inaakyatan nga po ng aso at saka ng pusa. Ang anak at sa tulo ah. Ayan guys, at nakahain na po ang ating ulam. Ang ating sinigang na alimango na may bangus. May gulay na okra at saka kabay.
Ba't ako kakain?
Tara, kain na.
Ay, po niya ako paulit-ulit. Kain po sa kanila. Sarap.
Kain po tayo.
Labo na nga ang mata ko. What's
Wow, thank you so much. Nagimay po ako ni Bossing. Sarap. Ang ngipin, baka masira.
Ito.
Salamat. Sarap. Ayan guys, at hinahalo ko na po yung pagkain po nila.
Ah.
May sabaw at may isda na dinurog.
Ito ko magkayo mo, ha? Ayan po, at magpapakain na. Pakain na muna yung dalawa ni Mac.
Excited ang mga aso. Aray! Oh, kulog, go! Oh, Silver, dito ka.
Dito, okay.
Oh, dito ka.
Ay, hindi na makita si Kulog. Saka si Silver, gawa ng kawali.
Ang ulam po nila ay isda na akin na rin pong inilahok. Dinurog ko na rin po.
Napaipoy pa ang buntot. Nagip si Mac.
At si Bossing po ay naghahayuma na noong mga bubo na nasira. Bakit baga nasisira, Bossing, ang ganyan?
May sinisipit.
Sinisipit nila. Para makatakas sila, eh.
Malaki.
Hindi ka na nalilito. Pag tatahi ng ganyan.
Hindi.
Natutukayan mo na rin, honey.
Lahat ng hindi alam ay pinag-aaralan para mato.
Ito po yung ating mga midyad. Iuwi ko na lang po sa bahay. Bossing, nasaan yung sinasabi mong malaking
Ano ka no?
hindi ko nakita? Saan? Ah, ay siya nga, honey. Pwede pa ito?
Tawag ko.
Baka igango na. May napakalaki po ditong pipino ah. Oo, oh, laki.
Oh, kaunahang gulay, kaunahang bunga yan.
Oo, hindi na natin napansin gawa ng dahon.
Ikaw.
<laughs>
Pinitas mo eh.
Laki po, oo. Pwede ko kayang iganito ah.
Tawag, tingnan mo.
Hoy, laki.
Baka mapitas.
Teka, wait.
Mapit kasi yan, mga sitaw.
Ay, ata na itong kuwan, binhi. Hindi kaya kainin dito ng talangka.
Parehas mo alam.
Kinakain daw po ng tipaklong yung dahon po nitong ating sitaw.
Pati naman dahon.
Tapos yung dahon po ng aming pechay ay kinakain naman po ng talangka. Ilan ang bunga, Bossing?
Parang lima.
5. Ito ang masipag mamungahan eh. Bossing, pumitas kailangan ng kaunting akuan. Talong, lalagay natin dito sa ating isda. Ano sa ilalim?
Ito masarap ay torta. Walang but.
Malambot pa.
Oo. Dapat ay may bayag ka.
Uy, marami pa uling bunga ito. Kapipitas lang kahapon ay.
Oo.
Sige, pagkukain mo.
Magtorta ka. Yung paborito ko.
Doon pa sa ilalim, Bossing, oh, yung kalapit na yung malaking malambot na sabi mo.
Ito ah.
Oo.
Dito.
May ilalaki pa.
Dapat pati dito, oh. Kabila.
Mukha ng pansigang na sili.
Naman.
Maganda po ang talong, mahahaba.
Ay, ang ako na luto ka.
Mahahaba at makikinis. Pwede pa ah.
Di lang napapansin kapag ka nasa ilalim. Nalilisanan. Hagot mamunga ang ating talong, eh. Oh, ay laki na na yung isa.
Malambot pa rin siya. Oo.
Alalay Alalay at baka masira.
Magturta ka ha. Gusto ko yung torta.
Baka masira yung ating plastic ah. Nandiyan po yung isda sa ilalim. Meron pa.
Dami.
Doon pa, Bossing oh.
Kinakain niya na ko na, tarangka.
Patingin nga. Ang siya nga, honey. Yung nakasayad, honey, ang kinakain. Buhay na yung ata di ang sigarilyas.
Oo. Kabay.
Namimitas na rin po kami ng okra. Talaga namang araw-araw. Salamat sa inyo, mga talong, mga okra. Talaga namang araw-araw ay kami lagi lang may napipitas. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!